Isang grupo ng mga kabataan na sumugod sa Novaliches Police Station 4. Ang kanilang reklamo, tinadyakan raw ng barangay tanod ang kanilang kaibigan na nagdadalang tao.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Kuya, nakasabay kami sa taxi, kuya. Nalaglagan siya dahil pinagbibintang kami ng Talaga ng baby.
Anong nalaglag? Ano nang baby? Takbo sa ospital. Baby?
Eh, sinugod pa po kami sa ospital, kuya.
Ha?
Pinasok kami sa ospital, hinatak to eh. Mga barangay, taga-Holy Cross. Taga-Holy Cross.
Mga more or less sa 10:30 in the evening. Nagkaroon nga ng commotion na yung isang babae ay may dugo.
Hindi, huwag kayong matakot. Wala tayong kasalanan, kuya. Hindi, kuya, eh, kinalatet po kami. Sa barangay ng Holy Cross, kuya. Hindi, kuya, kasi nakasabay po kami sa taxi. Ngayon po, binababoy po sila. Pagbaba namin, ayaw kami ba? Nagsumbong kami sa mga tambay. Bumubugin po kami ng driver.
Ano nangyari?
Ngayon, sinugod namin kasi hinihika po kasi may asthma. Nasa ospital po kami ng district. Pinasok pa po kami ng mga barangay at tinutulok-tulok kami ng mga barangay. Iniisip yung kalagayan ng barkada ko eh. Ang dami akong dugo, kuya, oh.
Hospital na, isa kayo.
Kuya, kasi ayaw po kami palapitin.
Hindi kami pinapalapit sa complainant, kuya!
Ng mga barangay.
Ayon sa aming station commander, ay samahan namin at dalhin sa ospital.
Sana sinubarkada ko!
Dandan!
Kuya, yung mga tao, kuya, kasama ka sa...
Sige, basta kayo sila. Hospital nga. Kami na nga sasama eh.
Nasa loob na kami ng hospital! Hinatak niyo ba barkada ko?
Sige na, sige na, sige na.
May asthma yan! Nagbibintangan na kape, hold up. Ano ang magkablaban, magubad man ako sa
Puro-puro dugo na nga!
Dumating po kami sa ospital, nagkaroon po ng konting drama dahil nag-hysterical na po yung isang kasama nila, yung lalaki, at saka yung isang babae.
Pati yung gwardiya na yan, oh!
Caloocan, kuya! Caloocan! Kuya, Caloocan!
Pati yung gwardiya na yan!
Kuya,
Hinihila kami yan, hinihila kami sa loob yan.
Kuya, ano?
Ano? Hinihila mo kami sa labas, di ba? Ngayon, andito yung 4, matapang ka, di ba? Ano, inatak mo kami sa labas, di ba? Ngayon, andito na yung 4, mga pulis! May barkada ko'y nawala!
Noy, makinig ka muna kasi. Makinig ka muna kasi.
Kilala ko yung nurse kanina! Kilala ko yung nurse.
Baba niyo na, baba niyo na.
Wala!
Ito na kasi.
So, alam namin na kainom kami, pero nabigyan kami dapper.
Huwag na kasing magulo.
Ano? Diba kanina inatak mo kami sa loob, di ba?
Huwag ka na muna mang-away. Asikasuhin na muna ang pasyente.
Kami nagtakot mo na kami ginawa. Ito kuya, kanina pa nakilala ko eh. Lalabas kami kuya. Aminado naman po ako nalasing kami. Tatlo kami. Nihahatid na po namin yung barkada namin sa Balong Bato, Caloocan. Ngayon, wala kami pera, nakasabay kami sa jeep. Hindi kami nakakasabay. Ngayon sa taxi kami nakasabay. Gusto na namin bumaba kasi sugod na namin yung barkada ko dito kasi dinudugo na nga. Ayaw na kami baba. Ang ginagawa niya, nilamas na yung barkada ko. Nablot ang barkada ko. Tsaka sinabihan kami, hold upper. Ngayon, naniwala yung mga barangay, sinasabi, sugod na daw kami sa 4. O, nasa yung taxi, di ba? Nasa yung taxi? Ano, pinakawalan mo?
Sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Sandali lang, dali bait mo dahil sa 4! Kapulis! Ang bait mo, di ba? Dahil dito, baby na barkada ko na wala! Subukan mo ako sa pake. Diba? Subukan mo ako sa pake. O, naka-duty ka. Hindi ka rin barkada, di ba? Pinapasok mo yung mga barangay, kaya nabot ng barangay, barkada ko doon. Dinudugo na yung barkada ko eh! Nakahiga na doon, kilala ko yung nurse na naka set up.
Nakiusap yung doktor na sunduin kahit sinong kamag-anak upang magkaroon ng consent doon sa gagawin nilang examen sa bata.
As of now, wala pa kasi under observation pa siya. Titingnan pa kung talagang patuloy ang pagbibleed niya. May posibilidad na maraspa siya.
Dumating na isang taxi driver nagngangalang Ferdy Katubay. At inireklamo niya dito sa aming istasyon na siya daw ay hinold up ng yung tatlo, di ba, sakay niya. Tapos yung bakla at saka yung dalawang lalaki na nakatakas.
Pagpasok nila, yung isang maliit, yung isang maliit na babae, inimas agad yung dibdib ko. Inimas agad yung dibdib ko. Nung pag-imas sa dibdib ko, sumunod naman yung bakla naman, hinawakan na agad daw sa ari ko. Tapos hindi ko alam kung anong, basta gano'n na nangyari. Tapos, Sumunod naman ngayon yung ano naman, yung isang kasama nilang babae, yung maitim, yung nasa unahan. Yun naman, sinampa naman na ako. Lisensya ko nandito lang, nakalagay sa ganito. Ito ang nakalagay sa ganito. Siguro kala nila pitaka. Dun pa lang naobserbahan ko siguro baka mamaya yun na. Kasi naramdaman ko na nahugot.
Samantala, kukulong namin muna kayo, bukas i-inquest namin kayo.
Hindi ko kuya ganun kasi nangyari. Sabi po sir, dadalhin po lang sa kwarto para makausap pa ako sa kwarto. Hindi ko kasama ko namin, nakuha ng bata.
Ito yung complainant nyo.
Sir, napakalabo.
Si Kuya Lagyan, dadalhin tayo ng sir, tutulak mo nga kami sa garden eh, di ba? Kaya nga nadinugo yung barkada ko eh. Ha? Oy, kuya, nakakain kami sa 3 beses na araw. Hindi lang 3 beses, 10 araw kaya kumain, di ako dapet, no? Ha? Ano na wala sa taxi driver? Andun ka? Ang kaloka ka. Sabi ka, kausapin na daw tayo, kukuha tayo statements para makasuhan. Tayo daw ang complainant na ngayon kasi nakunan. Pagpunta rito, ganun. Ba't ganun naman? Nakakaloka.
Wala pong katotohanan na kinaladkad po namin sila. Hindi po totoo yun. Opo, opo. Hindi po namin sila kinaladkad. Sila nga po yung pinagmumura kami habang daan ng ina, pinagmumura kami hanggang barangay, yung mga silya, pinagtataob nila.
Sa taxi driver po, bukas din po babalik po siya para kasama rin po siya sa ipupresenta sa piskal.
Sabi hindi na kami papansinin doon. Hindi kasi nila pamilya yun eh. Hindi naman dapat ganoon.
Isang taon na nakalipas matapos manalas ang bagyong Ondoy at sariwa pa rin sa alaala ng marami ang bangungot na iniwan ng trahedya. Balikan natin ang dinanas ni Joy Belmonte at kamustahin natin ang kanyang anak na tinawag na Baby Onday.
So when we arrived here dito sa brigade, we were given isang V-150, tapos isang motorized rubber boat. Then we were instructed by the Force Operations Center in coordination dun sa National Operations Center sa Camp Crame to proceed immediately at Ortigas Extension Avenue to respond to the incident. Ang una naming objective nun is baybayin namin from Rosario Bridge hanggang dun sa end ng Ortigas Extension para malaman namin kung ilan yung natrap. At least mayroon kaming overview kung ilan yung natrap dun sa area. Tapos mai-report namin dun sa Force Operations Center namin kung ano yung mga additional backup na kailangan namin.
Umaga po ng September 26, pumutok na po ng yung panubigan ko. Tapos, nag-decide po yung OB ko na pumunta po ako sa Mission Hospital. Tapos po, kinonfine po ako para tignan po yung nangyari sa akin kung talagang pumutok na po o parang nag-leak lang. Tapos po no, pina-injectionan din po ako ng antibiotics tsaka ng steroids pampalakas po dun sa baby. Nawalan po ng kuryente, tapos nung nagtatanong na po kami, kasi nga po baka po manganak po ako, nagtatanong po kami kung may sangkap magagamit po sila na kailangan sa panganganak. Ang sabi po nila, wala na daw po, lumubog na daw po lahat. Kahit isang gamot po, wala po silang nakuha. Kahit gamot sa sakit ng ulo, wala po. Tapos yung mga pagkain po nila, kulang na po sobra. Dahil binigyan din po nila yung mga pumasok sa ospital.
Nag-decide na ako na i-transfer maski na wala yung blessing ng attending physician niya kasi hindi namin makontak. We tried to contact the attending physician pero lahat walang communication line eh. So medyo nag-ano kami, nag-decide kami na i-transfer yung patient kasi it would entail risk for her and her baby. So mas maganda pa rin patients first.
Nilagay po nila ako dun sa parang plastic po na upuan nung mga guard, yung apat na guard po. Tapos binuhat po nila ako hanggang pababa po nung fourth floor po yun eh. Tapos nung papunta na po dun sa rubber boat, yun, sinakay po nila ako.
Dumadating na rubber boat na yun nga, may dalang buntis na babae. Kami yung nag-receive kasama nung kasama kong volunteer na si Diane Grace Hermoso. So kami po yung nag-intercept with the, yun nga, sa may hawak ng rubber boat. Then kineri namin si ma'am na papunta po dun sa taas nung tulay. Kasi nandun po yung parang pinakamalapit na ambulansya kasi hindi makababa or makalapit yung ambulansya papunta dun sa pinaka dulo ng water dahil sa maraming vehicle din na naka-stranded doon.
Sobrang nagpapasalamat po ako sa kanila na Kahit di po nila ako kilala, tumulong po sila. Nagmalasakit po sila sa amin ng baby ko. Saka, ayun po, sana mas pagpalain pa po yung, kung may pamilya man sila, mas pagpalain po sila dahil sa ginawa nilang tulong sa amin.
Wala makapagsasabi kung kailan mauulit ang trahedya. Pero handa na nga ba tayo sa muling pagragasa ng baha?
Ang masasabi ko lang, medyo mas okay na ang gamit namin ngayon, medyo dumarami na konti. Dahan-dahan man lang, kahit papano meron pa rin tayong ipon galing sa taas na nahingi. At the same time, handa namin ang training ng tao, yan pinaka-importante. Actually, ito yung bago namin procured na, no, after Ondoy, nag-procure ang SAP ng rigid hull inflatable boats. Ang deployment nito more on sa mga rivers, river banks, coastal area sa rescue.
Meron kami mga equipment pang rescue pero kulang yan. Kahit na nga 1,000 rescue trucks ang ilagay mo, kulang yan. Meron kami mga amphibian, nakahanda kami. Meron kami operation center. Pinaka-importante handa namin is yung using your volunteers to let to rescue their neighbors. Ngayon pa lang, meron kami volunteer sa baryo na pag pumito ng 3 beses, dapat alam na nila, lilikas na tayo.
Kasi simula po nung nagbagyo, tapos nagbahas, yung papa ko po, parang pinalayaw na sa kanya, Onday. Kaya po sabi niya, Onday na lang tawag namin sa'yo. Sabi, wag na daw po yung Isha, Onday na lang. Kaya Onday na po yung tinatawag namin madalas.
Maraming pong salamat sa patuloy niyong pagsubaybay sa aming programa. Ako naman, Arnold Clavio, hanggang sa susunod na Huwebes, ito ang Rescue. Alerto sa kaligtasan mo.
Kapag ang buhay na peligro, alerto sa kaligtasan mo. Alerto sa kaligtasan mo. Alerto sa kaligtasan mo.